Walang King Kong, huwag ka na dito.
<laughs>
Ate Joy, masisira ang shoes natin. <laughs> Yung naka,
Ah, sa
Sige na, be, mamaya na.
yung naka-dance shoes ka <laughs> tapos dinala ka ng kasama mo sa ganito, nako.
akin hindi.
Kasi nakadara, ah, kinalakad kita ang tagal.
At oh,
Exercise yan para mabawasan ng ano.
okay lang kami tayo kasi hindi mahal yung paa namin.
No. Hi guys! Welcome to our vlog!
<laughs> Yan, naglaag.
Walkathon ng mga gala!
Welcome sa mga taga, mga gala-gala. Ito daw ang Wadinamar.
Wadinamar na para ako nasa
Mark. Ang parang probinsya nga day.
Sa gitna ng mga puno.
Nilakad namin kasi hindi pinapasok ang sasakyan.
Sa taas, mas maganda dito dahil kasi parang disyerto lang. Pag pumunta sa baba, ano yung view, pero pag sa, sa ano, parang mga bato-bato na lang.
Nakakatakot naman day itong bungtod day, oy.
Pang design lang siguro.
Yung bungtod day ba, nakakatakot.
Ang haba ng aming nilakbay. Ang haba ng nilakbay namin. Sa makapunta lang doon. Masakit na. Kala ko masakit ang paa mo, masakit ang doon. Ah. Hanggang ngayon, masakit. Hindi ko in-expect maglalakad kami. Ang layo ng nilakad namin. Hmm?
<laughs>
Hmm, talaga? Hmm.
Ano?
May palak, ano yung patawag sa atin? Palakka.
Ano ko? Sa'yo lang. Ano?
May nag-ihaw-ihaw.
Sa baba. Kaya madami. Nagulat ako. Andiyan sabi niya, tumawag ka ulit. Ay, siguro.
Saan tayo, te?
Kahit saan. Andun yung C R sa...
Hindi pa, hindi pa, later na ako mag-C R, te. Kaya, carry pa, oo.
Later na? Saan tayo kakain, te?
Kahit ano day, kung
May mga ganito.
Tawag na tayo mag...
Gusto mo dun sa baba?
may sa baba pa pala?
Ito, oh.
Ano yung may paskin? May paskin. Ay, dagat. Aw, dagat. Ano?
La, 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 la.
Dagat pala yan, day.
Ay, gusto niyo maglatag dito?
Ayan. Kilok.
Ang C R doon banda
Ang itik, oh, sabi nila na palaka daw. Palaka daw yung nag, nag ano.
Dito tayo, medyo madilim lang siya. Kita, kapa-kapa na. Te, maglatag na tayo, te.
Sige, Day.
Hindi yan. Isa lang yan. Panggitna natin. Yan, upuan natin. Apakan mo kasi mag-ano, lilipad. Dito, tayo. Okay, apakan.
Uy, may binta pala siya, Day.
Halika te, apakan mo yung
Sige, Day. Kumakain kami dito sa ano, sa sa Wadi Namar.
Wadi. Wadi na more.
Ayan. Mm, dito kami kumakain, oh.
Wait lang. May tissue.
Tapos yung ano namin, dagat. Oh, hindi pala dagat ito.
Tubig. Lake.
<laughs> Yung nai ano, yung itik.
Ano ba yan? Maitik.
Lapit ko pa talaga.
Yung palaka.
Dahil pahingi akong tubig mo, dahil onte.
Ate. Kaka.
I, ano ko lang sa may.
Ay, itik, oh. Buti pa si itik.
Ari, ari kami sa, ari kami sa,
Naligo.
Naligo.
ano, sa park. Kakabsa. Oo, kakabsa. Tayo tatlo.
Oo. Paano natin ipipicture? Ayan, day.
Akin nga, te, picture kita, te.
Ibo, it.
Ah, nagvi-video ka?
Yan ko yung ano, oh, yung dadaanan natin. <laughs> Ah, sige, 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 Day.
Maganda dito, te. Picturean kita sa gitna. Pag kasama yung ano.
Oh, nakita ko na, Day, ang falls, Day.
Kuya, nakita mo na ba si ano? Tagalog pa? Si Ate Joy?
Halaman.
May halaman man.
Sa gilid. Makamanggo.
Pag talaga nag... Naging ano.
Parang kakakain lang natin. <laughs> Gutom naman tayo.
Wala ko sa gusto.
Pero ako uhaw na. Dito capture ano. Ikaw panalo.
Si Doctor Faisal pati na dati.
Pwede lang kita tulungan.
Okay lang.
Day, ayaw ko talaga magsaksyon, Day.
Hindi sila pasaway, nakaabaya talaga. Ako nga, Muslim talaga.
Ano?
Kasalanan to ng asawa ko, sabi niya ito eh.
Importante, may approval.
Guys, nagbaktas kami guys ngayon, Day, kasi walang masakyan, Day. Uy, ang liwanag ng ano ko, Day, oh.
Oo.
Nagbaktas kami.
Maliwanag.
Galing kami ng ano, wa Wadi
Walang tao, inom tayo ng
Wadi na Mar Park.
Namar.
ano, ng coffee niya. Walang tao.
Ah, wala na. Nawala na si Kuya.
Baktas.
Hmm,
Baktas, baktas kami.
Baktas, baktas.
sabi ni Doctor Faisal, wala, wala tao.
Mm, Doktor.
Marunong siya kasi ang assistant niya Pinoy pala.
Oo.
Si doktora din, masahe, sabi niya, makulit.
<laughs>
Makulit, makulit. Sabi ko, oo nga, doktora, makulit.
Sabi ni Doctor ano, ni Doctor Hamid, masarap daw kasama ang Pinoy na assistant eh. Sabi
Bakit?
Oo.
niya, nung pumunta siya sa Inaya, assistant niya daw Pinoy. Saka malinis.
Hala, ang liwanag.
Ang dami na sasakyan.
Bakit may nakapasok, Day? Sasakyan.
Ang dami na.
Baka wala na nagbantay.
<laughs> Naantok na, hindi, natulog ang nagbantay.
<laughs>
Inurong ang, ang sasakyan.
Baka umalis na.
Naku, bukas ay magkaka.
Wala na tao, wala tao dito mamaya. Makaupo lang tayong tatlo.
Malakad na lang.
Mas bagay, dami dami, dami ng sasakyan.
Oo, dami na ang sasakyan. Uy, nandun na oh, ang list ko.
Gusto niyo ba mag-request ng Uber dito?
I-check mo daw, te.
Mayroon?
Kung meron. Baka wala.
Baka wala, day. Baka nandun lang sa ano, day. Sa may... Malapit naman, day, ang ano, day.
Sa labas.
Five na lang.
Sa labas.
Where to? Home.
Man kuha.
Home. Taman po ba? Oo. Mag-pick up. Nandun na sa taas.
Nandito, day?
Three minutes. Nandun sa taas.
Tapos mga The Joy, ah, paakyat na paakyat na tayo sa bundok pala.
Wait lang, magpalit. Magpalit ako ng
Bundok, no?
Hmm.
palit ako ng pick up.
Nakasurvive ako sa sapatos, natatakot ko sa lalaki. Ayun na. Nagsalita-salita na sila. Ayan kasi. Yung mga ibang lalaki, kala nila madali, madali yung ibang
Ay, kagwang.
hindi po masaya sa atin. Magaling ang bata. <laughs> Amoy tae ng plato mo.
Huga.
<laughs>
Tapos nagsikain sila lahat yan. Tapos makita nila ang bata naghugas sa C R. <laughs>
Ate, so ipis te, oh. Ano yan?
Saan ipis?
Ipis, ano ba yan? Ah, malaki.
Hala, ipis. Hayaan mo na si ipis, day.
Ah, nagsik nagsita, nagsipuntahan na te, oh. Andyan na, tumawag na siya.
Tumawag siya, sabi niya, halika kayo, halika kayo dito.
Asawa ko. Mm.
Kasi mayroong ano na.
<laughs> Tingnan natin. Pakita natin ang Lord. Lalay ko. Bakit? Dagon?
Jesus, there is none beside you. Jesus, there is no one like you. All my life, all I want To know you more.
Dila park. Mga ko, mga ko parugalon, magbiya ko tumugpa. Ah.
None beside you.
Mataas na yan eh. Ay, ko magkatawa-katawa. Kumita ka? Mataas na yan. Kita ka ba?
Day, baka malaglag.
Kita ka ba?
Uy, baka malaglag ka dyan, Day.
Ma, wala ka ba ang tuhod? Ako na ko iban usog. Nag-date-date ako. May kasama akong lalaki. Dito oh, ang ulo niya.
<laughs> Sana all.
May kasama lalaki. Ikaw, sino kasama mo? Ikaw, sino kasama mo? May lalaki pala <laughs> dyan.
Kaya mo ihi na eh. Uy, <laughs> bakit mo yan pinakita? Baka ba nakikita sa likod?
Sixteen din.
Ano ba siya?